Bago sir, ang gagawin dito?
Ah, hindi man pwede.
Okay, dyan na, dyan. Tama niyan. Boss, ano pa boss? Yung kutsilyo mo sana pare. Ha? Okay, sagad mo.
Yan.
Eh, sir, kaya pinagsagat sir tama.
Ganun pala itong dumali si pare ko eh.
Pare ko. Yan, yan, yan. Okay, sir, sir.
Ha?
Okay, sir.
Ayan pala. Sir, ayan. Kasi inano ko na yun. Mamaya ako patitira yun.
Sir, hiwalay na ang bele. Yung mga parte, hiwalay na, hiwalay na.
Wala na.
Okay, oh. Ah.
Yan.
Oh.
Yawa ka to eh.
Tagalin.
Kasi mga itlog-itlog kung meron, iwalay ha.
Oh, sir.
Yan, hiwalay yan.
Oh, jackpot, sir.
Jackpot?
Ganda. Ayo, sir, kakapit ko.
Ah, uh, hiwalay ha.
Ah.
Ah, yung mga...
Pwede kuha naman ng bele niyan. Yan, yan.
Yan. Hiwalay mo yan.
Tanggalin mo pare.
Tanggalin mo yung abdo, yung abdo, pare.
Ito. Pare, mamaya, tatanggal natin ng bele niyan.
Yan, abdo, tanggalin mo. Yan, iwalay, bukod mo na yan. Yan.
Yan, sir, kasama na lahat yan.
Yan.
Hindi lang alisin yan.
Tapos yung belly, ah, titirahin mo na yung belly.
Tatanggal natin sir ang bele niyan.
Oh, ganda ang sigang yan, oh.
Para kung saan para narito, yung saan para kay Jason.
Ah, ah, kunin ko isang daan ko.
Oh. Hindi, ano,
Pabili ako yelo eh.
kanya, pagka
Yung yelo, nagpabili ako yelo, nagbibili.
Kuhanin niyo pa yon.
Oo.
Oo, lahat siya.
Pare ko na.
Eh, yung, ihiwalay na yung ano,
Hasang ha.
Oo.
yung hasang.
Para hindi na mabigat.
Mm-mm.
Bakit mo?
Ano?
Ay, pipiliin nyo na daw.
Oo, oh, atin ang bili.
Yan, tagali. Ano pala si Pogi ang madali, dumali oh. Yun. Banat.
Dito yung ulo.
Dandahan naman. Oh, madali.
Hindi siya matutumigil na eh. Ha?
Diba kaya, yan, yan, yan.
Kaya no? Ay, bukod na ng pakyan bili. Kaya sir, yan ang bili.
Yan. Ah, sige. Hiwalay na, hiwalay.
Oo, wala lang ito.
Yan.
Kaya pa isa ha?
Yung isa pati, yung isa.
Oo, tanggal din na rin.
Yung maitim daw. Yan, tanggalin mo ito yung pin. Yan. Ano, ano yung dugo yan.
Yeah, pwede na siguro
Oo. Oh, yeah.
Kaya na sir ang magagayad ng ano, para hindi ma madurog.
Hmm, para ma...
Magandang cut na yan. Madali ng ano yan, ma ma madali ng tirahan niya pag matalas ang kutsilyo. Gawa ko mo.
Pare, kabila, isa sa.
Ganun pare.
Pare, pare. Sige, diyan muna, diyan muna.
Tatapin pa din niya.
Sir, yung ulo, tap na, tap, tap.
Chop-chop na, oh.
Sir, pare, diretso, pare, diretso. Ano, ano. Ay, pa isa, pare.
Ilang araw kayo sa laot niyan?
Ha?
Ha, pare, ilang araw sila sa laot?
Ilang,
Balikan lang ako yan, sir.
ilang araw daw kayo, sir? Ha?
Balikan lang.
Balikan daw.
Balikan lang? Ha? Araw-araw ganyan ang huli nyo?
Minsan kami ang huli yan, nakakal lang namin yan.
Ay, nakakap lang din.
Nakakawil din ulo. Ay, ate pare. Bili, pare, bili.
Ano naman, sa laki ba ng araw kagabi?
Hilo natin. Diyan muna, pare. Diyan muna, diyan. Mamaya sila lagi hilo.
Ayan, belly.
Ah, tanggal din naman.
Walang cube ice dito. Tubulo na.
Oh.
Oo, para.
Sa Calapan, sir, marami.
Parang karne, ano?
Ha?
Parang karne.
Oo.
Okay yan.
Hindi na naalis ang dito.
Ilang kilo?
twenty-three. twenty-three. Mahigit. twenty-three and a half.
Pare, ito na lang eh. Sir, pag yan, sir, yan.
Yeah, yeah, yeah.
Pag yan.
Ah, ah, try mo yan.
Bago.
Tapos biyak-biyakan mo din eh.
Ah, pilay din, pilay. Sir.
Ah, ah, tatanggalin lang yung tinik.
Oo. Oo, oh, yun.
Tapos pag, pag-aapatin mo,
Oh, basta huwag mo paghiwalayan ha.
wag daw pag-iwalay, sir.
Iyakan mo lang, tapos gitna.
At sir, klaro, sir.
Parang bulaklak, gagawin mo lang parang.
Ah.
Wag daw, wag daw pag-iwalay.
Ayos lang, check din, sir.
Hmm. Yan, yan, yan. Sige.
Huwag mong hihiwalay ha.
Huwag mo daw hiwalay.
Pare, huwag mong sasakata. Bag.
Okay na yan. Iyakan mo na sa gitna.
Piprito ni sir yan eh.
May fried yan. Crispy. Lagi.
Hop, prepara na yan.
Ano na? Yan.
Yan ang pinakamasarap na parte, tsaka bili.
Yan na yan. Yan, okay na, sir. I-pray mo na lang.
Ah, okay.
Mga katotoy. Pamukpok, pamukpok.
Are, pare, meron ka. Ayun.
Eh, eh, eh. Pamukpok. Sarap eh, sigang. Tanggalin mo pare yung sa asang, ha? Tanggalin mo yung hasang. Kailangan hasang siya.
Pwede na si Edward pa rin. Ang galing na ata.
Ay, hasang lang. Okay na yan. Ay, hindi na. Yan, hasang lang kunin mo. Yan. Ah, lagay mo dyan. Buo.
Ah, ganda po eh. May, may, isda ko lang eh.
Yan, lagay mo yan dyan. Sarap din yung may laman pa yan.
Pero loob.
Ayun ang mag-aas ko.
Sariwa naman, sir.
Oh.
Maganda may katas-katas para.
Kaya ko lang yan.
Dami sila rin. Oh, dami. Dami. Tawag kay Ibo.
Oh, may bago ba? Abot na sila ng tambay pera kahit na.
Pampanga.
Yan.
Ay, Bulacan lang eh. Sa Batangas.
Ay, alas dos pa, alas dos.
Alas dos pa alis.
Tambay yan, sir.
Ha?
Tambay yan. Ah, plastic pa siya eh.
Ka-plastic naman na sir pa?
Dahil
Kaya lagi, lagi.
Ako yung
Ha?
ako yelo na.
Dagdag kayo pa kaya pare koy? Bili pa?
dami
Ha?
Hindi na.
dami na ho are.
Yung marami na sa kilo yan.
Ha?
Kuha nyo na lang ako pagka
Eh, lagi yun.
Dami na ho.
Okay, di maano na yan. Malamig na yan.
ganda naman pati ng kulay.
Patali, tali, tali. Para ano, tali.
Na, Last.
Ayun, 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 ayun.
Yan, tatali, tali.
Last.